Yan guys, may nakita raw ditong ahas na pumasok. Kaya huhulihin natin kasi baka andito at delikado sa mga bata. Silipin natin siya, mga idol. Wala tayong flashlight. Pero sabi nandito raw, baka mamaya kasi lumusot dito sa ilalim ng higaan. Kaya titingnan natin. Yan, idol. Titingnan natin dito, baka nandito yun. Yan. Ayun, may daga yan. Pag may daga, yan, idol, mga pagkain yan. At sabi nung sumbong sa atin, dito raw nahuli nakita na pumasok sa ilalim ng lababo. Kaya titingnan natin guys. Huhuli natin, pero titingnan natin yung mga sulok-sulok guys. May mga bubwit tsaka posible pagkain to ng mga daga. Kaya guys, ingat-ingat tayo. Huwag niyong gagayahin. Lalo mga bata, delikado yung paghuli nito. At try natin kasi baka makapahamak pa, lalo ng mga bata. Yan guys, sana mahuli natin. Hindi naman daw gano'ng kalakihan pero delikado. Yan, nakita nyo, di ba? May mga tambak siya. Posible raw nandito yan sa ilalim. Yan. Yan guys. Baka nandito kasi siya guys. Pero tingnan natin, parang may gumagalaw sa CR. Lahat nito guys. Yung doon, yan. Tiningnan na natin yan kanina. Wala naman siya pero possible kasi nandito. May mga tambak dito. Mukhang nandito. Parang may nakita ko guys. Tingnan natin guys, dahan-dahan lang. Nandito ka. Tanggalin natin guys. Up. Yan guys. Napansin natin siya. Dito nakita na natin guys yung buntot. Aalisin lang natin guys. Up. Ito guys, tingnan nyo. Ayan. Nakita ko na siya. Guys, tingnan nyo ah. Hindi naman siya ganun kalakihan. Pero, ano yun natin? Mahirap na matuka tayo nito guys. Napapanood nyo yun sa mga Cobra Prince, sila Boy Tuklaw. Ito kayang-kaya natin to kasi hindi naman ganun kalakihan. Nakita na natin siya. Siguro yung katawan niya is mga ganito, maliit pa siya pero delikado. Sabi, cobra daw. Kaya guys tingnan nyo. 1, 2, 3. Ayun guys, nahuli na natin. Ito na siya guys. <laughs> Hop. Nahuli na natin guys. So, diba, hindi pa siya ganun kalaki. Ang tagal lang nawawala yung charger na ito natin. Yung cord niya, andito na wala. <laughs>